Ang paikot na daloy ng ekonomiya ay isang konsepto na naglalarawan ng interaksyon at ugnayan ng iba't ibang sektor sa ekonomiya tulad ng sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan, at institusyong pampinansyal. Sa paikot na daloy, ang sambahayan ay nagbibigay ng mga salik ng produksyon, lupa, paggawa, kapital, at entrepreneur sa bahay kalakal, at sa kapalit nito ay tumatanggap sila ng kita tulad ng sahod, renta, interes, at kita ng negosyo. Ginagamit ng sambahayan ang kanilang kita upang bumili ng produkto at serbisyo mula sa bahay kalakal, kaya't umiikot ang pera sa ekonomiya. Ang pamahalaan at mga institusyong pampinansyal ay bahagi rin na sumusuporta sa pagdaloy ng salapi at produkto sa pamamagitan ng pagkolekta ng buwis, paggastos, at pamumuhunan. Ang mga bumubuo sa paikot na daloy ng ekonomiya ay ang mga sumusunod. Sambahayan, sila ang mga consumer ng mga tapos na produkto at serbisyo mula sa bahay kalakal. Sila rin ang mga may-ari ng mga salik ng produksyon tulad ng lupa, paggawa, kapital at entrepreneur na kanilang ipinagbibili o ipinapaupahan sa bahay kalakal kapalit ng sahod, renta, interes, at kita. Bahay kala business, sila ang mga gumagawa at nagbebenta ng mga produkto at serbisyo. Bumibili sila ng mga salik ng produksyon mula sa sambahayan para makapag-produce ng mga kalakal na kanilang ibinebenta ulit sa sambahayan, pamahalaan, at iba pang sektor. Pamahalaan, kumokolekta ito ng buwis mula sa sambahayan at bahay kalakal, at ginagamit ito para magbigay ng serbisyong pampubliko, benepisyo, at serbisyo sa ekonomiya. Kabilang dito ang pagbibigay ng tulong pampinansyal sa sambahayan at bahay kalakal. Pamilihang pinansyal. Ito ay institusyong nagpapahiram ng kapital sa bahay kalakal at tinatanggap naman ang pag-iimpok mula sa sambahayan para sa kinabukasan. Kalakalang panlabas. Bahagi ito ng ekonomiya kung saan mayroong importasyon at eksportasyon ng mga produkto at serbisyo sa ibang bansa na nakaapekto sa daloy ng ekonomiya sa loob ng bansa.